Ma'am and Sir, Ate and Kuya, welcome back sa ating channel. Ang inyong lingkod, Sarhentong Educator. So medyo matagal po tayo nakapag-upload ng ating video, no? Gawa po ng busy po tayo sa ating trabaho at saka sa iba pa mga bagay-bagay. So for today's video ay ating pag-uusapan yung ranggo, no? Dito sa ating trabaho. So focus na muna tayo dito sa E1 or private hanggang sa E4 or sarhento sa enlisted personnel. At bago tayo magpatuloy at kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at hit na rin ang notification bell, no, para lagi kang update sa ating mga video. Kaya tara, simulan natin. Basahin muna natin yung comment ni Sir Jonathan B. Matthew Alfaro at ang comment niya ay, "Sir, paano din po mag-apply sa enlisted personnel?" In connection to doon sa previous video natin, no, with regards sa application ng mga 4 officer. So, ang tinatanong niya is for enlisted. So, marami pong paraan kung paano tayo mag-apply, no? So, it's either recruit or mobile team. Ibig sabihin po niyan, yung recruit mismo or yung mobile team mismo yung pupunta doon sa mga areas natin. Tulad ng Naval Base, halimbawa dyan sa Davao City, yung sa Eastmincom or sa Eastern Mindanao Command. So pupunta po dyan yung mga recruit natin or yung mobile team natin para mag-conduct po sila ng examination, no, sa AFPSAT. Maaring sa for officer man yan or for enlisted personnel. So pwede din dyan, meron din dyan sa Cotabato, sa Zamboanga, Cagayan, Palawan, sa Tarlac, no? Meron din na po tayo dyan, no? Depende na lang kung kailan po yung kanilang mga schedule ng pagpapa-exam. O di kaya kung malapit man lang din kayo sa mismong base ng ating mga base ng ating Armed Forces of the Philippines, no? Tulad dyan sa Bonifacio, sa Philippine Army, sa Philippine Air Force, sa Navy at saka sa Marines, pwede naman po kayo mag-direct na pumunta doon sa recruit office natin, no? So, isa pa din pong pamamaraan is minsan po ay nagpo-posting po din na sila sa social media kung kailan at saan yung mobile team, yung recruit team, yung schedule nila at kung ano din po yung mga at kung ano din po yung mga qualification at mga requirements na ating i-prepare, no, during sa pag-iikot ng ating mobile team.
Kung nasagot natin at nakatulong sa inyo ang video na ito ay huwag kalimutan mag-subscribe at hit na rin ang notification bell para lagi ka update sa ating mga video. At maaaring i-inform nyo na rin yung inyong mga kapamilya, kaibigan, kamag-anak, kakilala, para malaman din nila kung ano yung proseso ng application natin, kung paano ang mag-apply. So let's back to our main topic, no? Yung ranggo. So pag-usapan natin yung ranggo. So dito muna tayo sa E1 or private hanggang sa E4 or sergeant. At kung ano man yung mga katumbas na trabaho nito. So pagkatapos ng bootcamp natin, no, o pagkatapos ng training natin as a candidate soldier, so magre-report po tayo doon sa ating mga respective units tulad halimbawa ng sa batalyon. So yung ranggo po natin is private. Yan na po yung pinakamababang ranggo as enlisted personnel. So ano-ano nga ba yung mga trabaho na naghihintay sa atin doon? So isa din yan sa aking mga katanungan, no, nung grumaduate ako as a candidate soldier way back 2010. So marami po tayong maging duties doon sa batalyon. Hindi lamang po isa, kundi marami. So tuturuan po tayo yung kung paano po magluto, no? Kaya siguro ang lahat ng sundalo or most of the soldiers na magaling po yan magluto. Kasi yan po yung pinaka-basic natin doon. So yung proper table manner, no? So yung etiquette, siyempre po yung escort, at saka yung duty. So hindi rin po mawawala dyan yung turuan po tayo sa mga customs and traditions ng ating batalyon. So ibig sabihin po, tuturuan po tayo kung ano man yung kaugalian, no, pag-uugali, mga best practices ng batalyon since ito nabuo hanggang sa kasalukuyan. So maaari din po na isasalang din po tayo sa mga trainings and seminars tulad po halimbawa ng SOP, Special Operations Platoon Training, Combat Lifesaver or CLS, the Pistol Marksmanship, at marami pa pong iba. So susunod po dyan after ng private natin is yung PFC. So ngayon is 3 years na ngayon, no? So bago ka ma-promote ng PFC. So yung designation mo dyan is maaaring rifleman, no? So ibig sabihin kasama ka na sa mga operations, lakad, escort, no? Kung mayroong mga operations yung ating mga units o yung ating batalyon. So at the same time, look out mo na din yung mga junior nyo na mga bagong reported CS or candidate soldier. And take note, pagkapagkabulyaso nila, bulyaso ka rin. So dapat turuan mo ng tama yung ating mga junior, no, bilang private first class. So next po ay ang corporal or tinatawag natin na E3. So maaari ikaw ay grenadier or fire team leader. So sa ranggo na rin na ito ay makakakuha na rin tayo ng ating specialization courses, no? O, tulad ng radioman, corpsman, sniper, no, operations, admin, civil military operations, no, na maaaring maging ating SME or subject.
matter expertise, no? At ito na rin yung ating magiging designation. So habang tumatagal nga tayo sa serbisyo ay lumalawak din ang ating mga responsibility. Responsibility sa trabaho at sa ating mga subordinates na rin. So kahit mayroon na tayong mga SME o subject matter expertise ay look out pa rin natin yung ating mga junior o ating mga subordinate. Sunod po ng corporal ay sarhento or E4. So bago po tayo ma-promote bilang sarhento or E4 ay mag-aral muna ulit tayo ng leadership course, no? Career course as one of the mandatory requirements para ma-promote tayo as E4 or sergeant. So balik ulit tayo sa schooling. Yung schooling natin is leadership course. So, sa ranggo po ng sarhento or E4 ay marami na po tayo mga duties and responsibilities. Maaari ikaw ay may SMEs or subject matter expertise, no? Ikaw ay magtuturo. Tapos, siyempre, ikaw din ay custodian, no? Counselor, supervisor, instructor, leader ng iyong mga subordinates. Basically, pag ikaw ay sergeant na, ay hahawak ka ng mas greater responsibility. Maaring squad leader, no? O di kaya minsan sa company, kung sa company level, kapag ikaw ay sarhento na is magdadala ka ng detachment, no? Tatawagin ka ng detachment commander. Ika nga sa amin dati, ikaw na yung detachment commander, Sarge. So dahil squad leader ka na o sarhento ka na. So with that, dapat meron ka ng decision making, no? So tactically and technically proficient ka rin, no? Hindi lamang sa mga combat experiences, kundi pati na rin sa mga admin matters. So dapat meron ka na rin decision making. So ikaw din ay inisip mo na rin yung moral and welfare ng inyong mga nasasakupan, no? So higher rank, no, higher responsibilities. So yan po yung katotohanan, no? Pag mas mataas na po yung ranggo natin, mas mataas at mas lumalawak po ang ating mga responsibility. Pre, ikaw ay halimbawa or ehemplo ng ating mga subordinates, no? Dapat tayo snappy para tayo maging salamin nila, no, or gagayahin nila. At dapat mayroon din tayong boses, no? Kasi tayo yung representative ng ating mga junior, no? Papunta doon sa ating mga seniors pa o sa ating mga ahead o sa ating mga officer. So tayo ang boses nila. Kung nagustuhan nyo at kung sa tingin ninyo ay nakatulong sa inyo ang video nito, ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe at i-hit na rin ang notification bell para like ang update sa ating mga bagong upload na mga video. Kung mayroon man kayong mga clarification, verification, at mga gustong pag-usapan sa ating video ay i-comment nyo lang dyan sa ating comment section at yan po yung pag-usapan natin sa ating mga susunod na video. So once again, thank you for watching. God is good all the time. Mag-ingat po tayong palagi. Spread the knowledge and spread love. Bye-bye.